Mga KATOKNENENG, ah, magbubuo na naman ho tayo ng pump ito. Ah, bomba ng ano to, crane? No? Bomba ho ng crane. Yan, malaki siya. Yan. Eh, ito si ano, si Boyana ng chief mechanic dito. <laughs>
Kung ganyan. Ito. Si Boy Piling. Eh.
Yan. Eh,
Oh, boy, kulangot eh.
eh, ibababa to. Ibababa.
Baba.
Yan. Hindi, doon, doon, te. Doon, doon, doon. Baba. Yan. Yan. <laughs> Yan. Nabuo na ho namin yung ano, M S one eighty dash seven. At yung bomba ng pampison, yan. Oh. Yan. Ngayon, oh, ang tatapusin namin, oh, bomba ng ano, crane. Ayun yung housing. Housing. Pyesa. Lagyan mo grasa. Grasa dito. Oh, grasa. Ha? Hmm? Sige, tanggalin muna.
Tatanggalin mo, kakabit mo na yung
Oh, kakabit mo na housing. Tanggalin mo yung lock. Bal. Oh. Ito, tinatanggal ni ano.
Boy na.
Hmm. Hindi naman yan eh.
Apat na mata mo niyan, ha?
Yeah. Makakapit eh.
Higpitan mo. Tignan mo ang kabila kung ano, ha? Inipitan ni ano, ni Boy Anan. Si Boy Tigas na nadali ang ano, ang baywang. Oh, binuhat yung block. May lumagotok. <laughs> Ah, uh, sinyales na yan ng ano, ng uh, may edad.
Tanda. Matanda na si Boy, Boy Tab. Boy.
Tignan mo.
Ano na? Babangit.
Um, parang matigas, ha. Sige. Hindi na maiikot yan. Higa mo, higa, higa. Higa. Yan. Ikutin mo.